Ito na talaga ang pinakamasarap na luto na magagawa mo sa upo. Dinaig pa nito yung lasa ng mga pagkain sa resto, guys. Talaga namang simot sarap ang lasa nito na kahit ang mga bata ay magugustuhan ito. Meron nga lang tayo dyan isang buong upo na hinati natin sa dalawa. Masyado po kasing marami ang upo kapag inilagay natin lahat. Kaya kalahati lang ay sapat na. Sa mga di pala nakakaalam ng English ng upo, ito po ay bottle gourd sa Ingles. Hugis kasi itong malaking bote kaya tinawag na bottle gourd. Babalatan lang natin yung mga upo at saka ito tatanggalan ng mga buto. After niyan, ihiwain naman natin ito ng pahaba tulad nito. Kung gusto nyo po ng mas manipis pa dyan, ay pwede naman po. Next naman natin dito itong isang large size na karot. Babalatan at hihiwain lang din natin ang mga ito kaparehas ng hiwa ng sa upo. Sunod ay itong nabili nating puting sibuyas. Mas mura na nga po pala sa amin ang puting sibuyas compare sa pulang sibuyas. Pero kahit ano naman pong gamitin ninyo sa dalawa is okay na okay lang po. Next ay apat na cloves ng bawang. Hihiwain ko lang yan ng pino. And last ay itong tatlong kamatis na hihiwa-hiwain lang din natin. Matapos nating ma-prepare ang mga gulay, ay pwede na tayong magluto. Dito sa ating pan ay magpapainit lang muna tayo ng mantikang panggisa. Kapag uminit na, ay ilalagay na natin dyan ang upo na hiniwa-hiwa natin. Sasabay ko na din dyan ang carrots para sabay lang silang maluto. Igisa-gisa lang natin yan ng kahit 1 minute at saka natin isusunod dyan ang 2 tablespoon ng patis at paminta. Halu-haluin at igisa-gisa lang natin yan at saka natin yan tatakpan. Lutuin lang natin yan ng at least 2 minutes hanggang sa ma-half cook natin itong mga gulay. Pagkalipas ng 2 minutes ay buksan at halu-haluin itong muli. Then pwede na natin itong hanguin at iset aside. Sa same pan na ginamit natin sa paggisa, ay ilalagay naman natin dyan ang 3-4 kilo nitong baboy. Pa-strips lang din po ang hiwa natin dyan sa baboy. At pumili lang ako dyan ng may konti-konting taba. Lulutuin lang din natin ang baboy hanggang sa magtubig at magmantika na ito. Ang goal naman natin sa baboy ay maprito natin ito sa sarili nitong mantika hanggang sa maging brown na ang mga ito. Salamat po at nakaabot ka sa part ng video nating ito. Ibig sabihin po niyan ay nagkaka-interest ka sa niluluto nating ulam today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong niluluto nating upo recipe, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, this is the best upo recipe. Maraming salamat po. Makikita ninyo dito guys na nag-brown na at naluluto na itong mga baboy dito. Kapag ganyan na po ay i-off na natin ang apoy at pwede na po natin itong hanguin at iset aside. Dito sa same pan na ginamit natin ay iniwan muna natin yung mantika ng baboy. At this point po ay buksan na natin muli ang apoy at igigisa na natin dyan ang puting sibuyas. Igisa-gisa lang natin yan hanggang sa bahagya na mag-translucent ang sibuyas. Then saka natin isasama sa pagigisa ang bawang. Igisa lang natin yan hanggang sa lumabas na ang aroma nito. Then isunod na natin dyan ang hiniwa-hiwa nating kamatis.
Igisa-gisa lang natin yan saglit at isusunod ko na din dyan ang isang pirasong pork cubes at kaunting tubig. Kung gusto nyo po ng masabaw na ulam, pwede nyo naman pong damihan ng tubig. Pero kung gusto nyo naman po ng masosi na ulam, kontian nyo na lamang po ang tubig. Habang ginigisa natin ito, ay siya naman pong durog ng kamatis natin. Ito po kasi ang magpapalapot at magiging sauce na din ng ating lulutuin. Kapag kumukulo na itong niluluto, ay ilalagay na natin dyan yung prinito nating baboy. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa ma-absorb ng baboy itong ginawa nating sauce. Then saka ito takpan at hayaan kumulo ng kahit 2 minutes lang. Makalipas ang 2 minutes ay buksan at halu-haluin muli. At this point ay pwede na nating ilagay yung mga gulay na ginisa natin kanina. Halu-haluin at igisa-gisa pa natin yan ng kahit 3 minutes hanggang sa magsama-sama na ang mga ingredients natin dito. Pwede nyo na po yung tikman para ma-adjust na po natin yung magiging lasa nito. And there you have it guys. Ready to serve na itong pangmalakasan at legit na super sarap na luto sa upo. Tag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!